Tinatawagan ko po yung mga ligaw na kaluluwa na nandito ngayon. Daming mga butas dito. Halos lahat dito pala binakbak na. May mga sako-sako, mga damit ng mga yumao. Oh, ano yun? Dito. Ito pa. Diyan pa yung sapatos. Dito kabaong. Yan, kabaong. Mga damit. Yan o. Pinaghigaan pa siguro ng yumao yan. Diyan kabaong. Tapos, mga damit. May tanduay pa oh. Ito oh. Mukhang bago lang to kinuha mga idol. Diyan. Bago lang to kinuha. Dito ano to? Dito oh. Grabe no. Yan oh. Tapos dito. Halaka. Halaka. Nandyan pa siguro yung Nandyan pa siguro yung bangkay. Grabe butas oh. Dito. Kung dito gaganapin yung tago-taguan challenge, dyan ako magtatago. Sigurado hindi tayo makikita or hindi tayo mahahanap. Ito. Subukan nating mag ghost tube mga idol. Tingnan natin kung may makukuha ba tayong mga ligaw na espiritu or makipag-communicate sa atin. Meron ba akong kasama dito ngayon? Meron bang kaluluwa na nakatingin dito ngayon? Or mga kaluluwa na nagalit dahil sa nangyari sa inyong kabahayan dito?
Kumuha ka ng energy dito sa ating gadget at sabihin mo yung gusto mong sabihin sa akin. Mas malapit. Saan? Saan banda? Sige. Lapit kayo dito sa hinahawakan ko ngayong gadget or itong cellphone para mahagip yung boses nyo. Hindi ito kilala. Ako pala si Boss Yoko. Sabi niya siguro sa mga kasama niya mga idol, hindi daw nila ako kilala. Huwag kayong mag-alala, ako si Boss Yoko. Nandito ako para makipag-communicate sa inyo. Duguan. Duguan mga idol. Duguan. So, saan yung duguan? Anong ibig sabihin mo ng duguan? Ikaw ba'y duguan ngayon? Naglalakad ako. Saan? Naglalakad daw siya mga idol. Saan banda? Oo. Nararamdaman mo ba ako? Oo. Naramdaman kita ngayon. Kaliwa ko mga idol. At dito yung kanan. Naglalakad ako, oo. Naglalakad daw siya mga idol. Kung naglalakad ka, saan nga? Sige, puntahan kita. Yan. Lumamig dito, banda. Lumamig dito, banda. Nandito ka ba ngayon sa kinatatayuan ko? Dito ka ba? Sino palang pangalan mo? Gusto kitang makilala. Panganay. So ikaw, ikaw ay panganay. Lalaki ka ba or babae? Hindi ko masabi. Hindi niya masabi mga idol. So bakit hindi mo masabi? Bakit hindi mo masabi? Naririnig mo ba ako? Hindi. Hindi kita naririnig. Pero dito, galing sa gadget, nakikinig ako sa'yo. Ikaw tong nagsasalita, di ba? Oo. Yan, yan yung gusto ko sa'yo. Maaari ba kitang tulungan? Oo, siyempre. Saan ka? Tulungan kita. Ano bang gustong tulong na gusto mo? Ha? Gutom. Nagugutom siya mga idol. So anong ibig sabihin mo ng gutom? Gutom sa pagdarasal or gutom sa pagkain? Siyempre, gutom. Gutom sa pagdarasal yung ibig sabihin nito mga idol kasi hindi na sila kumakain. Siyempre, yumao na sila. So kailangan mo ng dasal, ganun ba?
Anong ginagawa mo dito? Nandito ako para makipag-usap sa mga ligaw na kaluluwa tulad mo. Ito lang. Kabiguan? Hindi. Hindi to kabiguan. Huwag nating isipin na kabiguan agad yung makukuha natin dito sa pagpunta sa lugar nyo. Gusto ko lang makuha dito yung mga hinaing nyo, yung mga gusto nyo sabihin na hindi niyo nasabi nung buhay pa kayo. Tara, samahan mo ako. Dalhin mo ako sa mga kasama mong mga kaluluwa din.